Okay po, ayan, ako. Uh, paumanhin mga kapatid sa technical difficulties na aking pong naranasan. Uh, medyo nakakalito po at yung pag-set up. Ayan po. So, sige. Okay. So, pwede na po tayo mag-start. So, good morning po. So, if you have your Bibles with you, uh, buksan po ninyo yung inyong mga Bible sa Psalm one hundred nineteen. Okay. So, Psalm one hundred nineteen o mga awit. Okay. So, let's start, no, yung ating pong uh, devotion. So, alam po ba ninyo mga kapatid na sa buong Bible, ang one hundred nineteen po ng Psalm ang pinakamahabang chapter, no? Ito po ay may one hundred seventy-six na uh, verses, verses. Ayan. Kaya this morning ay uh, ihati-hatiin po natin ito. Uh, magpo-focus po muna tayo sa unang sixteen verses ng one hundred nineteen at ang theme ng buong chapter ng one hundred nineteen ay patungkol po, no, sa kahalagahan ng salita ng Diyos. Wala na pong ibang chapter sa Bible na nagpapahayag po ng mga instructions, no, alituntunin, kautusan, uh, regulations, commandment, no, ng salita ng Diyos, kundi sa chapter one hundred nineteen lamang. So this morning ay pinamagatan po natin yung ating pong sharing na God's Word reflecting in our own lives. Yan. Ulitin ko po, God's Word reflecting in our own lives. So tayo po muna ay manalangin. God Heavenly Father, maraming salamat po sa panibagong araw na ito na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Na Lord, muli kami po ay makikinig ng inyo pong uh, banal na salita. Uh, kayo po ang aming magiging guro sa umagang ito. Kami po ay uh, magpapaturo. And uh, Lord, we humble ourselves before you, asking for your forgiveness. Please ready our hearts, Panginoon, to accept your word, na ito pong uh, salita ninyo ay uh, kumilos sa aming pong mga uh, buhay, Panginoon, na Lord, ang salita ninyo ay mag-reflect sa aming pong mga uh, buhay, and uh, i-bless niyo po yung aming pong uh, gawain sa umagang ito. Ito aming uh, samot dalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Ang lahat ay magsabi ng Amen. So again po, ang Ating pong uh, sharing ay God's Word reflecting in our own lives. So sino man po yung sumulat ng psalm na ito ay tunay po na nabihag o tuwang-tuwa po siya sa kinasihan ng salita ng Diyos. Ramdam po natin na nakita po ng salmista yung value, yung kahalagahan, yung significance po ng uh, salita ng Diyos sa kanya pong buhay. At kung papaano po ang Word ni God nag-reflect sa buhay ng psalmist. Kung atin pong babasahin yung kanya pong sinulat sa verse five to six ng one hundred nineteen, ito po yung sabi niya: Oh, that my actions would consistently reflect your decrees, then I will not be ashamed when I compare my life with your commands. Ulitin ko po, no? Oh, that my actions would consistently reflect your decrees, verse six, then I will not be ashamed when I compare my life with your commands. Ayan. So, kamusta po? Kamusta po tayo mga kapatid? Yung atin po bang actions, yung atin po bang pamumuhay reflects God's Word? Ayan. Yun po yung kailangan na atin pong tanungin sa ating pong mga sarili. Kasi tandaan natin mga kapatid na ang salita ng Diyos is meant to be more than just yung tayo po ay uh, nagdi-devotion, nakikinig, di ba? Nagbabasa, sinusulat, pero it meant to be what? Reflected sa amin, sa atin pong uh, mga buhay. Kasi ang ganda po ng uh, panimula ng one hundred nineteen sa verse one to three, sabi niya, oh, joyful are people of integrity who follows the, the instructions of the Lord. Joyful are those who obey His laws and search for Him with all their hearts. They do not compromise with evil, and they walk only in His paths. Sa N L T po yun. Sa ibang version po is blessed ang, ang, ang kanya pong uh, sinasabi. Blessed are those whose ways are blameless. Pag sinabing blameless, syempre meron kang integridad, who walk according to the law of God. So ano po ba ang ibig sabihin po ng blessed, ng pinagpala, mapalad ka kapatid, no? So hindi ito lamang yung masaya ka, yung happy ka, kasi mapalad ka o pinagpala ka, kundi rather, Merong joy, sabi ni ng N L T. Iba kasi yung happy sa, sa joy eh. Pag, pag uh, wala kang problema, happy ka. Pero pag may pagsu- kahit na may pagsubok ka, may problema ka, joyful ka. May joy sa puso mo. So ito mas mas malalim po, no? At meron kang kagalakan, may joy ka sa favor ng ating pong uh, Panginoon. At yung pagpapala na ito, itong favor na ito, itong joy na ito na iyong nararamdaman, sabi po ng psalmist, saan po? Nagmumula sa na dahil ikaw o tayo po ay naka-align yung ating buhay sa salita ng Diyos. Ayan. 'Di ba? Marami po yung dahil nagka-problema, bumigay. 'Di ba? Kanilang kinitil yung kanila pong buhay dahil sa sobrang uh, laki ng problema po nila. Pero sa kabila ng mga pagsubok na ito na kinakaharap po natin, masasabi natin na okay lang, no? Kaya yan dahil naniniwala tayo na nandyan ang salita ng Diyos gumagabay sa atin. So, importante mga kapatid na hindi po nawawala sa atin ang salita ng Diyos. Kaya sabi doon, no, mapalad, blessed, joyful are people of integrity, joyful are those who obey His laws. Di ba? So, ang, ang ibig sabihin po ng, ng pagkakaroon po ng mapalad at pinagpala na buhay, no? Consistent tayo sa, sa walk natin, na ito na yung lifestyle natin, na bilang mga Kristiyano, mga kapatid, no? Lifestyle na natin na hindi lang paminsan-minsan yung pagkilos natin at pagsunod sa salita ng Diyos. Ibig sabihin po, nangangahulugan ito ng, ng tayo po ay baga parang uhaw na uhaw, no, sa salita ng Diyos. Ng buong puso, sinusunod natin yung kanya pong mga alituntunin. Ngayon po, ang tanong, bakit po napaka-importante ng salita ng Diyos sa ating pong mga buhay? Bakit nga po ba napakahalaga nito? Well, bilang mga uh, Kristiyano, alam natin na ang salita ng Diyos ay ang ating pong guide, no? Ito po yung ating manual, ang Bible po yung manual ng ating pong buhay. Di po ba? Sabi nga po, no, ang Bible po daw is our basic instructions, di ba? Before leaving earth, no? Ngayon po, if we live according to God's command, di ba? Meron tayong confidence. We will avoid shame. Maiwasan po natin yung, yung kahihiyan. Kaya nabanggit ng psalmist dito, no, sa verse nine, no? Lalo na po kung ikaw ay isang uh, kabataan dyan. May, may, may tanong ang verse nine sa, sa inyo, no? Sabi doon, how can a young person stay pure? Diba? Isang example lang yan ng kahalagahan ng salita ng Diyos sa buhay po natin, lalo na sa mga kabataan. How can a young person stay on the path of purity or stay pure? So, anong, anong sagot? <coughs> By obeying your word. By living according to your word. Di ba? So, ibig sabihin lang mga kapatid na ang salita ng Diyos, kung ito po ay nananatili sa atin, hindi nawawala sa atin, it it keep us what? On the right <clears throat> track. And <coughs> the psalmist speaks of seeking God with his whole heart. Ito yung dinescribe dito ng salmista. Hinahanap niya ng buong puso ang salita ng Diyos. Diba? At nananalangin siya na hindi siya mapariwara, no, sa kanyang buhay dahil hindi napariwara ang buhay niya kasi nga po he is praising the Lord. I praise you, O Lord. Diba? Teach me your decrees. Diba? Ganito ka kan, baga baga sa ano eh, kung ikaw ay <laughs> baga, pasensya sa term, na-addict, no, sa sa laro, no? Yung salmista na addict sa sa salita ng Diyos, pa, hindi, pagkagising niya, bubuksan niya kaagad yung, di ba? <laughs> Kung na-addict tayo sa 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 sa, sa cell, mga cellphone natin, umaga-umaga, bubuksan natin kaagad yung cellphone po natin. Pero ito, ay grabe ang salmista na na-addict sa salita ng Diyos. Di ba? So, an- alam niyo po ba, mga, alam ba ninyo kung ano po yung sikreto on staying on track? Well, actually, hindi na siya sikreto. Di ba? Ang sikreto ito, I have hidden, sa, sa verse eleven, I have hidden your word in my heart that I might not sin against you. Di ba? So again, mga kapatid, hindi lamang ito yung nagbabasa tayo ng Bible. It's very good po na <laughs> nagbabasa po tayo ng, ng Bible. Nakikinig po kayo sa salita ng Diyos. But more than reading the Bible, it's about, yun nga, you know, memorizing, no? Nagme-memory verse po tayo, meditating on it. And you, you let the word of the Lord uh, baga sink deep, no, in our uh, hearts, di ba? Kasi sa mga buhay natin, actually nabanggit ko na nga po ito nung one of my preaching, no, sa Bacoor. Makakaranas kasi tayo ng maraming pagsubok. So ngayon, kapag ba tayo po ay nagwo-worry, O, kung tayo po ba ay nagagalit na o nalulungkot na, no? Or parang nawawalan na tayo ng pag-asa sa buhay na ito. O, pero dahil meron tayong memory verse, o, edi yun yung panlaban natin sa, sa sitwasyon ng ating pong buhay. Kung nagwo-worry ka, o, sige mga kapatid, ano po ba yung, yung pwede natin gamitin? Can you type sa, sa chat box natin? Pag if you worry, anong, anong, anong panangga natin doon? Anong sinasabi ng Word of God about worrying? Hmm. Pag ikaw ay malapit nang magalit, o anong, anong verse naman ang naalala ninyo? Kailangan po dapat meron po tayong ganun. Pang ano natin yan, eh, bala po natin yan sa ganung uh, sitwasyon. Kaya mga kapatid, nararapat po na nagre-reflect, no? Nagre-reflect ang, ang God's Word sa buhay po natin. Kaya ang tanong, paano? How does God's Word get reflected in our lives? Well, it starts, no? Ayan, Philippians four six, sabi ni, ni Sister Debbie, di po ba? Philippians four six, do not be anxious about anything, but in everything, through prayer and petition, di ba? Present your request to God. Di ba? So, yun po, pag nag-aalala po tayo, huwag, do not be anxious, sabi ng Panginoon. So, it starts with a desire to live a life that pleases God. So, paano? It involves what? Internalizing the Word. Di ba? It's hiding it in our hearts through meditation, through memorization, di ba? Obeying His Word. Di ba? Ibig sabihin, meron po, pag sinabing we obey God's Word, we have this conscious effort to live according to its principles, di ba? We share the Word, hindi lamang yung tinatago natin <laughs> yung, yung salita ng Diyos sa puso natin, kundi we are sharing it. We speak about it with other people. And nandun yung delight natin, yung joy natin na parang, di ba, kung kumakain tayo at nasarapan tayo sa, <gasps> mm, sarap naman ito. So parang we find joy and pleasure in reading and studying the Word of God. No? Hindi ito ang, ang Word of God ay pampaantok. Di po ba, <laughs> mga kapatid? Di ba? Pampautang, magbabasa nga ako ng Bible para antukin ako. Hindi po. So, mga kapatid, as I end, no, when we do these things, God's Word is not just something we know. Okay? It becomes part of who we are. Tama po ba? Agree po ba kayo, no? Ah, baga, pag part na ng buhay natin ang salita ng Diyos, ibig sabihin, sa lahat ng ating kilos, sa, ba, bago natin gawin yung isang bagay, iniisip natin, no? Ibig sabihin, it already shapes our lives, it already shapes our thoughts. Baga, Pagdating sa impluwensya, hindi na to impluwensya ng mundo. Ang pag nasa atin ang salita ng Diyos, it influences our decisions, it guides our actions, and higit sa lahat, people, no, will see God's Word sa buhay po natin. Kaya our lives becomes what? A reflection of God's character na. Amen po ba mga kapatid? Ayan. Gusto po ba natin yon na grabe, no? Hindi pala nag, hindi lang nagre-reflect yung, uy, mab- ang bait-bait naman niya. Bakit kaya siya mabait? Uy, ang, ang ano naman niya, ang galang-galang naman niya. Bakit siya magalang? Ayun naman pala. Kasi, di ba, ang, ang, ang salita ng Diyos nasa Kanya. Again, no? It becomes what? It becomes a part of who we are, no? As Christians, di ba? It shapes our thoughts, it influences our decisions, it guides our action. Meaning, nagre-reflect <clears throat> ang salita ng Diyos sa ating pong mga buhay. Ngayon mga kapatid, kung nakikita na parang, kung i-assess mong sarili mo, parang hindi pa kapatid eh. Di ba? Parang hindi pa nagre-reflect. Then, ang mabuting balita, hindi pa huli ang lahat. No? Pwede mo pang simulan ngayon. Di ba? Kaya mapalad ka na nandito ka, nakikinig ka. Okay? Kasi ito yung simula, no, ng ng uh, kaligtasan, ika nga, di ba? So, <clears throat> let's pray, no, that God will help us not only to read His Word, but also to live it out, no? So, living it in and living it out so that His light may shine brightly through us. Ayan. So, okay, so let's pray. Yes, God, Heavenly Father, maraming maraming salamat po sa pag-remind po ninyo na, Lord, napakahalaga po ng inyo pong salita sa aming pong mga buhay. Nawa, Lord God, hindi lamang ito yung pang head level change na puro kaalaman lamang, kundi, Lord, kaalaman na punong-puno ng wisdom na nanggagaling sa inyo pong uh, salita. Nawa, Panginoon, ay uh, amin na pong uh, simulan na kami po ay magpalalim sa inyo through your word, Panginoon. And uh, thus, it reflects sa buhay po namin yung uh, salita ninyo. Nagre-reflect sa amin yung inyo pong uh, character, Panginoon. Lord, wala nang ibang bagay ang mag-iimpluwensya sa amin. Sa lahat ng aming mga iniisip, sa aming mga ginagawa, sa aming mga kilos, Lord, nawa po ang salita ng Diyos ang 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 amin pong uh, baga uh, ultimate guide ng aming pong uh, buhay. Lord, kung kami po'y uh, minsan ay tinatamad, Lord, no, in, tanggalin niyo po itong katamaran na ito, Panginoon. Kundi kami po ay maging masipag sa uh, pag uh, saliksik, paghanap sa inyo sa pamamagitan po ng inyo pong uh, salita. Lord, mangusap kayo sa amin lagi, inay, sa buhay po namin daily. Panginoon. Kasi sa totoo po, kailangan na kailangan namin kayo, Panginoon. And uh, uh, yung way ng inyong communication ay sa pamamagitan ng Biblia, Panginoon. Salamat po, napakabuti niyo po sa amin. Uh, pagpalain niyo po ang bawat isa, lalo na po sa aming pong mga trabaho today, Panginoon, sa mga pupuntahan namin, ingatan niyo kami, patnubayan niyo kami. Ito po aming samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Ang natin magsabi ng Amen. Ayan po. So good morning po and God bless everyone.